Bagong loan application, yung pag-usapan natin na tumatanggap ng postal ID, national ID, and PhilHealth ID. At nung ako ay nag-apply dito, pasok po yung housewife, yung student, yung mga farmer, yung mga fisherman, at yung mga unemployed or mga freelancer sa bagong loan application na to.
Hello mga kautang! Welcome back dito sa aking channel. This is Clariz, ang inyong number one.
Yan yung pag-usapan natin for today's video at sinubukan ko talagang umutang dito, no, para ma-share ko sa inyo, lalong-lalo na sa mga naghahanap talaga ng mauutangan online. Kung ito na nga ba yung sagot sa financial problem natin ngayon and kung magkano nga ba yung inoffer sa akin ng loan application na to. Nag-apply ako dito gamit yung postal ID ko. And yes, mga kautang, no, makita po itong loan application na to sa Google Play Store and nasa V-App Store. Pero bago natin yan pag-usapan, gusto ko lang sabihin, no, na ang dami nating alternatives loan app na kung ayaw nyo i-install, kung ayaw nyo i-download, gusto nyo lang na makapag-apply agad na hindi nanghihingi ng permission na ma-access yung phones natin, yes, doon tayo sa mga apply direct website. Hindi sila nanghihingi ng permission na i-access yung phones natin, yung mga contacts natin, no? And makita po yung mga tested natin na sa pin comment, pero hindi ibig sabihin, no, na agent ako yan. Yan lamang po ay subok na na nautangan ko. And eto na nga, no, pag-usapan agad natin itong si Sure Money Smart Loan App. Talaga ba? Sure Money tayo dito, no? Nag-install at nag-apply ako dito kay Sure Money. Pero kailangan nilang i-access yung SMS permission, yung location, yung app list, and app usage permission. So, kailangan talaga nating i-on to. Yung battery optimization permission, yung network permission, device information permission. Ang dami niyang hihinging permission. And kailangan natin yang i-agree para tayo ay makapag-proceed dito. And yes, ito na. Unang-una pa lang mga kautang, no, kailangan agad natin ng face verification dito at mamili agad ng valid IDs. UMID, passport, driver's license, SSS, PRC, postal ID, national ID, GSIS, at PhilHealth ID. And same lang talaga kung ano paano tayo nag-apply sa ibang loan application, yun lang. Kailangan yung basic information, yung employment natin, yung employment information, and then yung ating contact information. Nanghihingi po si Sure Money na 3 contact person and mamili po tayo direct sa ating mga contacts rito. And susunod agad yung ating withdrawal account. Pwede GCash and bank. Pwede e-wallets, no? Pwede GCash, Paymaya, and GrabPay. Napaka-easy, napakadali lang. Pero dito na tayo, no, sa loan offer. Ayaw magpa-screenshot ni Sure Money, kaya nagpicture na lang ako dito, no? And eto na, nakikita ko 157 days, 6 terms daw. Yung offer mga kautang sa akin is Congratulations! <laughs> 1,000 lang po yung offer ni Sure Money sa akin. At kitang-kita agad yung service fee na 260.
Uh-oh.
So, 1,000, yung ma-receive is 740. But dito po, sa repayment nila, no, first repayment pa lang, which is 7 days lang po, ay babayaran na ng 1,076. So, 7 days lang po si Sure Money, no, na merong service fee na 260. So, ito po ay account management fees na 85 pesos at yung credit assessment fees na 175 pesos. Total po ng 260. Yan po yung makakaltas sa 1,000. 740 na lang ma-receive. So, eto na nga, gino ko talaga, no? Gino ko talaga to see if mag-a-approve nga ba si Sure Money. But, sad to say, decline po ako dito sa loan application na to. And by the way, mga kautang, no, bago ko makalimutan, si Sure Money po is under po ng Sure Money Lending Investors Inc. And wala po ito sa listahan ng mga recorded online lending platforms dito sa Pilipinas. Hindi submitting entities at hindi po accessing entities. Nakita ko lang po dito sa SEC Checker, no, na meron siyang company details which is Sure Money Lending na naka-SEC registered po siya pero wala sa list ng recorded online lending platforms. And eto na nga, nasa sa inyo yan mga kautang kung i-go nyo si Sure Money. Guno ko lang talaga to see if na-a-approve ba ako, mag-a-approve ba to, nagpapautang nga ba to, but sad to say, hindi po ako na-approve. Kung kayo dyan ay may experience dito kay Sure Money, you can comment down below para masali na kayo sa ating pa-next daily GCash giveaway. And dahil nanood ka hanggang dulo ng video na to, bubunot na tayo ng dalawang lucky winners sa video na to ng tig 50 pesos GCash. Congratulations, no? Maaari nyo nang i-claim yung inyong 50 pesos. Mag-Viber na sa akin, no? Makita yung Viber number sa screen. Pwede rin po sa aking official Facebook page, Clariz Instant Loan Reviews, and pwede rin sa aking TikTok, Usapang Utang with Clariz. At kung naghahanap man kayo ng legit bank personal loan, yes, bangko po ito, nagpapautang ng minimum 20,000, maximum of 2 million pesos. And please take note, all applications submitted is subject for bank approval. So si bangko po yung mag-decide kung kayo ba are approved or declined dito. Hindi po ako yung may hawak, but naka-authorize po ako na pwede kong i-process yung loan ninyo as long as complete lahat ng details at mag-antay lang tayo ng 3 to 10 banking days para malaman kung approve ba kayo or decline dito. Para sa karagdagang detalye, you can email me right away, clarissaaquegentoralizo@gmail.com or Viber me na makita yung Viber number sa screen. So, eto na. Sana'y nakatulong tong quick honest review ko about kay Sure Money na parang hindi sure kasi hindi naman ako na-approve. But huwag nyo kalimutan kung kayo ay may experience, you can comment down below para yung pangalan nyo masali na sa aking listahan sa susunod na upload ko. Once again, this is Clariz, ang inyong number 1 pala utang. Dahil utang is life! Bye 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 mga kautang!